Alright, so yan, tatanungin kita ng mga pangalan ng presidente ng iba't ibang bansa. In three, two, one. Sino ang president ng Vietnam?
Babantong.
Sino ang Prime Minister ng United Kingdom?
Rishi Sunak.
Sino ang president ng Israel?
Uh, Isaac Herzog.
Sino naman ang president ng Canada?
Justin Trudeau.
Sino ang president ng United States?
Joe Biden.
Sino ang current president or leader ng India?
Narendra Modi.
Sino ang president ng Indonesia?
Joko Widodo.
Sino ang supreme leader ng North Korea?
Kim Jong-un.
Sino ang leader ng Malaysia?
Anwar Ibrahim.
Sino ang president ng South Korea?
Yoon Suk Yeol.
Sino ang president ng Pilipinas?
Bongbong Marcos.
Very good!